Magandang araw sa inyong lahat. Panibagong aralin na naman ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito. Ang ating aralin ay tungkol sa mga anyo ng musika, ang unitary at strophic. Handa na ba kayong matuto, mga bata? Halina at ating pag-aralan ang aralin ito. Pero bago tayo dumako sa talakayan, magbibigay muna ako ng isang pagsubok. Ano ang pamagat ng mga sumusunod na awiting maririnig nyo gamit ang tunog na la?
La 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 la.
Alam nyo ba ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay Happy Birthday to you or Maligayang Bati. Para sa ikalawang pagsubok.
La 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 la.
Ang tamang sagot ay Sit-sirit-sit Alibangbang. At para sa ating huling pagsubok.
La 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 la.
Ang tamang sagot ay Leron Leron Sinta. Nakuha niyo ba lahat ng tama? Magaling! Sa musika ay may tinatawag tayong motif. Ito ang pinakamaliit na bahagi o ideya ng musika. Ito ang nagsisilbing pundasyon o batayan ng komposisyon dahil ito ay kadalasang lumalabas ng paulit-ulit sa bahagi ng awitin. Ang motif ay maaaring rhythmic o melodic. Makikita sa ating kaliwang bahagi ng ating larawan na ang rhythmic motif ay naglalaman lamang ng mga nota. Samantalang sa kanang bahagi naman, ang ating melodic motif ay naglalaman ng G-clef, ng palakumpasan, ng staff, ng mga nota na nasa loob ng bawat sukat. Isa pang mahalagang kakayahan na dapat taglayin ng isang kompositor ay ang kaalaman sa pag-aayos ng mga pattern ng musika. Ang mga awitin at musika ay binubuo ng maraming linya o pattern ng melodiya o ritmo. Ang paglalagay ng paulit-ulit na pattern ay nagpapakita ng pagkakaisa ng ideya. Samantalang ang paglalagay ng magkakaibang pattern ay nagpapakita naman ng iba't ibang ideya. Ang mga awitin ay binubuo ng rhythmic patterns at melodic patterns. Para sa ating halimbawa, ang Baby Shark ay nagtataglay ng rhythmic pattern na one, one half, one fourth at three fourth na kumakatawan sa bilang ng kumpas o halaga ng bawat nota. Samantalang ang melodic pattern ng Baby Shark ay nagtataglay o nagpapakita ng sofa syllables na do, re, mi, fa, sol, la, ti, do depende sa kinalalagyan ng bawat nota sa loob ng staff.
Ang anyo ng musika o musical form sa Ingles ay isang elemento ng musika na tumutuon sa pangkalahatang disenyo at istruktura ng isang komposisyon. Ito ang unang isinasaalang-alang ng kompositor bago sumulat ng kanta. Higit na magiging maganda at maayos ang isang awitin kung ang anyo nito o form ay pag-iisipang mabuti. Ang disenyo o istruktura ng anyong inuulit ang musikal na pag-awit ay tinatawag na anyong unitary. Ang mga awitin o komposisyon na nasa anyong unitary ay may iisang melodiya lamang at iisa lamang na taludtod. Ang Baa Baa Black Sheep at Happy Birthday ay mga halimbawa ng komposisyon na nasa anyong unitary. Ito ay mayroon lamang iisang taludtod at isa lamang na melodiya. Ang anyong strophic naman ay isa ring simpleng anyo ng musika na may isa o higit pang taludtod o verses na may iisang melodiya lamang. Maririnig ng paulit-ulit ang melodiya sa bawat taludtod ng isang buong kanta. Ang isang taludtod na may isang melodiya ay may anyong A. Kung ang melodiya ay inuulit ng ikalawang beses sa ibang taludtod, ito ay may anyong A A. At kung ang melodiya ay naulit ng tatlong beses sa tatlong taludtod, A A A naman ang anyo nito. Makikita ang halimbawa ng paggamit ng anyong A, A A, at A A A sa awiting Silent Night. Isa pang halimbawa ng awitin na nasa anyong strophic ay ang awiting Old MacDonald, kung saan mayroon lamang iisang melodiya o tono na inuulit sa lahat ng taludtod o verses. Kung ating pag-aaralan ng Old MacDonald Song, binubuo ito ng unang taludtod o first verse, ikalawang taludtod o second verse, at ikatlong taludtod o third verse. At lahat ng verses nito ay magkakapare-pareho ang tono o melodiya. Halimbawa sa unang taludtod, Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere moo-moo. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Ang tono o melodiya na iyan ay katulad din sa ikalawang taludtod o verse, at ganun din sa ikatlong taludtod o verse. Kaya naman ang Old MacDonald Song ay isang halimbawa ng strophic song o strophic musical form. Balikan natin ang awiting Happy Birthday to You na isang halimbawa ng unitary song. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nagtataglay lamang ng isang taludtod o isang verse na may melodiya ang Happy Birthday to You, kaya ito ay isang halimbawa ng unitary song. May naiisip ka pa bang ibang halimbawa ng unitary song?
Ngayon ay maghanda na para sa mga pagsasanay. Para sa unang pagsasanay, ang ating panuto, piliin at bilugan ang titik ng tamang sagot mula sa mga tanong sa ibaba. Subalit sa pagkakataong ito, sabihin na lamang ninyo ang titik ng iyong kasagutan. Una, ano ang tawag sa isang simpleng anyo ng musika na may isa o higit pang taludtod o verses na may iisang melodiya lamang? A. Strophic, B. Unitary, C. Binary, D. Motif. Ang tamang sagot, A. Strophic. Pangalawa, ano ang tawag sa pinakamaliit na bahagi o ideya ng musika? A. Unitary, B. Strophic, C. Motif, D. Binary. Ang tamang sagot, C. Motif. Pangatlo, ano ang tawag sa disenyo o istruktura ng anyong musical na may isang taludtod o verse at isang melodiya? A. Binary, B. Strophic, C. Unitary, D. Motif. Ang tamang sagot, C. Unitary. Pang-apat, ano ang tawag sa anyong musical na inaawit mula sa unang taludtod hanggang sa huling taludtod na mayroong iisang tono o melodiya? A. Binary, B. Motif, C. Unitary, D. Strophic. Ang tamang sagot, D. Strophic. Panglima, alin sa mga sumusunod na awitin ang nasa anyong unitary? A. Happy Birthday, B. Sitsiritsit, C. Silent Night, D. Old MacDonald. Ang tamang sagot, A. Happy Birthday. Nakuha niyo ba lahat ng tama? Magaling! Ngayon para sa ating ikalawang bahagi ng ating unang pagsasanay. Panuto, kilalanin at isulat sa patlang ang titik ng tamang sagot ayon sa salitang tinutukoy sa mga pangungusap. Pumili ng sagot sa loob ng kahon. Maaaring ulitin ang sagot. Para sa ating mga pagpipilian, A. Unitary, B. Strophic, C. Tatlo, D. Motif. Para sa number one, disenyo o istruktura ng anyong musical na may isang verse at isang melodiya. Ang tamang sagot ay letter A, unitary. Para sa ating number two, anyong musical na inaawit mula sa unang verse hanggang matapos ang huling verse na may pare-parehong tono. Ang tamang sagot, B. Strophic. Para sa number three, bilang ng taludtod o verses mayroon sa awiting Silent Night. Ang tamang sagot, C. Tatlo. Para sa number four, ito ang pinakamaliit na ideya ng musika. Ang tamang sagot, D. Motif. At para sa number five na katanungan, anyo ng musikang sinusunod ang pormang A, A A at A A A sa lahat ng taludtod o verses? Ang tamang sagot, B. Strophic. Nakuha niyo ba lahat ng tama? Magaling!
Ipagpatuloy natin ang ating pagsasanay. Sa puntong ito, ang ating mga pagpipilian ay A. Unitary, B. A A A, C. Anyo o form, D. Unitary at strophic, at E. Rhythmic at melodic. Para sa number six, ang awiting Happy Birthday ay nasa anong anyo ng musika? Ang tamang sagot, A. Unitary. Number seven, kung ang melodiya ay inuulit ng ikalawang beses sa ibang taludtod, ito ay may anyong A A. Ano naman ang anyo nito kung ito ay tatlong beses na inulit-ulit? Ang tamang sagot, B. A A A. Number eight, elemento ng musika na tumutuon sa pangkalahatang disenyo at istruktura ng isang komposisyon. Ang tamang sagot, C. Anyo o form. Number nine, ano ang dalawang uri ng musical patterns? Ang tamang sagot, E. Rhythmic at melodic. Para sa number ten, ang dalawang simpleng disenyo o istruktura ng anyong musical ay tinatawag na letter D, unitary at strophic. Nakuha niyo ba lahat ng tama? Magaling! Maghanda na para sa ikalawa at huli nating pagsasanay. Panuto, sa tulong ng iyong magulang, guardian, kapatid o sino mang kasama sa bahay, awitin at suriin kung anong anyo ng musika meron sa bawat awiting nasa loob ng kahon. Ihanay ang mga awiting nasa kahon sa hanay A kung ang awitin ay nasa anyong unitary at sa hanay B kung ang awitin ay nasa anyong strophic. Isulat ang iyong sagot sa ilalim ng bawat hanay. Para sa ating mga pagpipilian, Baa Baa Black Sheep, Ako ay May Lobo, Twinkle Twinkle Little Star, Bahay Kubo, Sitsiritsit Alibangbang, at Leron Leron Sinta. Ngayon, saan kaya natin ihahanay ang awiting Baa Baa Black Sheep? Sa hanay A ba o hanay B? Ang tamang sagot, hanay A, dahil isa siyang anyong unitary. Saan naman kaya natin ihahanay ang awiting Ako ay May Lobo? Anyong unitary ba siya o anyong strophic? Ang tamang sagot, anyong unitary. Saan naman kaya natin ihahanay ang awiting Twinkle Twinkle Little Star? Ang tamang sagot, anyong unitary. Lahat ng mga awiting nasa ilalim ng hanay A o anyong unitary ay nagtataglay ng isang taludtod o isang verse na may melodiya. Samantalang ang mga awiting Bahay Kubo, Sitsiritsit Alibangbang at Leron Leron Sinta ay nababagay sa hanay B o anyong strophic sapagkat ang lahat ng kanilang taludtod o verses ay magkakapare-pareho ang tono o melodiya. Nakuha niyo ba lahat ng tama? Magaling!
At diyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa mga anyo ng musika, ang unitary at strophic. Hanggang sa muli, paalam!